So alright, mga kababayan, nandito po ako sa Napo, sa tabi ng dagat, mga idol. Oh. Ang lalaki ng mga bakhawan dito, mga idol. Oh. Ayan po, mga idol. Nakagala rin ako dito pero walang isa dito. Yung mga kasama ko andun sa una, no? Ang gandang view dito kaya, mga idol. Ayan, mga idol. Malalaki pa namang mga bato dito, mga idol. Oh. Ayan, mga idol. O saglit lang ako dito, mga idol, kasi po ano kasi palaki na palaki yung dagat. Ayan. Yung mga bakhawan, mga idol. O tingnan nyo yung mga bato. Ayan. Ayan po, mga idol, no? Okay. Ayan, mga idol, oh. Tingnan nyo, mga idol. Dito po ako sa ano, mga idol, oh. Dagat, mga idol, oh. Oh, ayan. Oh. Paikutin ko yung camera, oh. Diyan tayo naka ano. Ayan. So, tingnan niyo sa likuran ko, mga idol, oh. Parang may treasure yata dito, <laughs> mga idol. Dito po ako sa Bakhawan. Tabi-tabi po sa inyong lahat. Dadaan lang po ako. Yung mga idol. Yung mga kasamahan ko, mga idol, gusto nang umuwi. Ayan, mga idol, oh. Ayan, oh. Ayan. So paki-support po sa ating ano, sa ating bahay, mga idol. Tulong nga po sa lahat ng mga idol natin dyan. Ayun ang mga kasamahan natin, mga idol. Ayan sila, mga idol. Ayan. Hey, shout out kayo sa aking vlog. Ah. Bakit kayo nagtago? Isa rin oh, busy-busy din oh. Hey. Dapat
Pwede na naon lang dili.